Yon, bigla ko naisip guys, kasi lagi ako nag-upload ng ano eh, 'di ba? Kung napapansin niyo, yung ina-upload ko lagi is yung somewhere in Parañaque, nire-reels ko 'yon, 'di ba? Bigla ko naisip kung what if kaya na ano, na maghanap tayo ng sponsor, no? Try natin, subukan natin maghanap ng sponsor para sa pagiging, ang tawag ba doon, yung money hunting ba yon? Kasi lagi-lagi ako nasa Parañaque. Laman ako ng kalsada dahil ang trabaho ko ay sa field. Kaya siguro bigla akong na-remind na try natin maghanap ng sponsor. No? Subukan natin guys. Ito yung day 1 ng ating 0 days. Ngayon guys, kung may makita mo na sponsor or mayroon i-touch si Lord na kayang-kayang tumulong sa kagaya natin mga rider. Isa lang yung maipapangako ko sa inyo guys. Sa inyo yun agad ang punta guys. Tandaan nyo lagi yan ha. Yan lang may papangako ko sa inyo na sa inyo ang bagsak ng ibibigay ng mga sponsor kung sakaling may mag-sponsor sa atin. Ngayon guys, ito muna. Ngayon guys, kung nakikita nyo, meron ito 100 pesos dahil dito tayo mag-start sa 100 peso guys. Kung alam nyo yung lugar na to, yan. Yan. Kung alam nyo yung lugar na to guys, dito ko lang ipapatong yan. Yan. Diyan lang nakapatong guys. Sa rules naman natin, wala tayong rules dito. Hanggat nandito ako sa lugar na to at makita nyo ako, makukuha at makukuha nyo yung pinapa-money hunting natin. Yan ito, blessing yan na kung may sakali man, basta tandaan nyo, maliit na muna sa ngayon guys dahil maghanap pa tayo ng magiging sponsor natin. Pero lagi nyo rin tatandaan, magsisimula tayo sa maliit hanggang sa maging malaki tayo guys. Tama, tama. Puntahan nyo na rito guys kung nandito kayo ha. Start natin dyan sa 100 pesos. Sa 0 days natin dito sa page ko. Good luck. Dito lang ako ha.